Maligayang pagdating sa kidsplot.com. Tangkilikin ang kwentong ito at ibahagi sa iyong mga kaibigan. Simulan na natin ang kwento. Si Sparkle, isang bata at mausisa na diwata, ay nanirahan sa kaakit-akit na kakaibang woods. Isang maaraw na araw, habang paggalugad sa isang nakatagong landas, napadpad siya sa isang mahiwagang mapa patungo sa maalamat na Enchanted Meadow. Puno ng pananabik, nagsimula si Sparkle sa isang kapanapanabik na pakikipagsapalaran. Habang si Sparkle ay nakipagsapalaran ng mas malalim sa kakahuyan, nakilala niya ang matalinong Willow, isang punong nagsasalita. Ibinahagi ni Willow ang sinaunang karunungan at nagbabala ng mga malikot na nilalang na nagbabantay sa daan patungo sa Enchanted Meadow. Sa bagong determinasyon, nagpasalamat si Sparkle kay Willow at nagpatuloy sa kanyang paglalakbay, sabik na lutasin ang mga bugtong at harapin ang mga hamon na naghihintay sa kanya. Tulad ng inihula ni Willow, nakilala ni Sparkle si Ziggy, isang pilyong engkanto sa kakahuyan, na sinubukan siyang linlangin ng matalinong paglalaro ng salita. Sa kabutihang palad, ang mabilis na pag-iisip ni Sparkle ay humantong sa kanya sa mga tamang sagot, nakakakuha ng respeto ni Ziggy. Sa unahan, nakasalubong niya si Flora, isang mapaglarong pixie, na hinamon siya sa larong tagu-taguan. Ang intuisyon ni Sparkle ay nakatulong sa kanya na mahanap si Flora, at sila naging mabilis na kaibigan, na ginagabayan siya patungo sa Enchanted Meadow. Sa kanyang landas, nakatagpo si Sparkle sinaunang monumento na may nakaukit na mga bugtong. Sa patnubay ni Willow at sa tulong ni Ziggy at Flora, walang kapagurang naghanap si Sparkle ng mga pahiwatig na nakatago sa loob ng woods. Habang binabasa nila ang bawat bugtong, sila na-unlock ang mga lihim ng Enchanted Meadow, papalapit sa kanilang destinasyon sa bawat nalutas. Palaisipan. Sa wakas, matapos malampasan ang maraming hamon, narating ni Sparkle ang puso ng Enchanted Meadow. Doon, sa ilalim ng isang maringgal na puno, natagpuan niya ang maalamat na mahiwagang bulaklak. Nagliliwanag ang mga talulot nito, kumikinang sa iba at #39, ti ibang kulay, na nagmumula sa isang nakapapawi na liwanag na pumupuno sa puso ni Sparkle ng pag-asa at pagtataka. Sa isang malalim na paghinga, ginawa ni Sparkle ang kanyang taus-pusong hiling, humihingi ng pagpapanumbalik ng kagalakan at kaligayahan sa Whimsical Woods. Ipinagkaloob ng mahiwagang bulaklak ang kanyang kahilingan, nagpakawala ng isang pagsabog ng masigla enerhiya na kumalat sa buong woods. Ang mga puno ay namumulaklak na may maraming kulay at malikot Niyakap ng mga nilalang ang bagong pagkakaibigan. Ang hiling ni Sparkle ay hindi lamang nagdulot ng kagalakan ngunit muling binuhay ang kaakit-akit na mahika ni Woods. Mula sa araw na iyon, Sparkle, Willow, Ziggy, Flora, at lahat ng ang mga naninirahan sa Whimsical Woods ay namuhay ng maayos. Ang Woods ay umunlad sa bagong nahanap na mahika at enchantment, nagiging lugar ng kaligayahan, tawanan, at pangmatagalang pagkakaibigan. Sparkle, ang matapang explorer, pinahahalagahan ang kanyang mga alaala, alam na natagpuan niya ang isang bagay na talagang kapansin-pansin sa Enchanted Meadow. Wakas.